Nandito kami ngayon sa Otso Loco, dito sa Los Baños, Laguna. Hindi ko alam bakit nagpagawa <laughs> sila ng ganitong kalaking tarpaulin ko. Maraming salamat, Boss RV. Tara, pasok na tayo. So paliwanag ko lang paano yung magiging rules natin sa tryouts. Each player maglalaro ng 2 racks. Sharks rules siya. Cue ball nasa gitna lang. Tapos 9 ball on the spot. Ang break natin, bawal ang cut break. Walang jump cue. Tapos after the break, ball in hand tayo. So yun, simple lang. Last billiard hall for the day, Otso Loco. Kasama natin ngayon si Henry, isa sa mga nag-tryouts dito sa ating pagdalaw. So, kamusta Henry? Narinig ko kasali ka raw sa SCL. Meron ka bang day job o trabaho?
Wala, ang hanap buhay ko kasi ano, eh, amusement, peryahan.
Ano? Ah, peryahan.
Kaya kahit saan na minsan sa norte.
Ba, okay yun. Medyo maganda tira mo kaso kanina parang kinakabahan ka eh.
Bale kasi pagka ano lang, eh, hindi naman kasi ako katulad nila na inaraw-araw nila eh.
Araw-araw naglalaro. So ikaw more on katuwaan lang.
Oo. Oo.
Nag-tryouts ka para experience lang ba?
Experience lang para ano, eh, kaso nga lang yung inaabot siyempre, nasanay sa esteryuhan, eh.
<laughs>
<laughs>
Pero mukha ka naman masaya maglaro kanina eh.
Oo, laro lang kasi ako, eh, wala naman ano sa'kin dito, eh, kahit matalo tanggap ko naman, eh.
Nag-enjoy ka naman. <laughs> Kasama naman natin ngayon ang may-ari ng Otso Loco, si Boss RV. Siya rin ang exclusive distributor ng Rason Tables sa Laguna. Tama ba?
Yes, tama.
So lahat ng gustong bumili ng Rason Tables, kontakin nyo lang si Boss RV kung gusto nyo makita yung mga Rason Tables natin.
Calabarzon area.
Punta lang kayo sa Otso Loco.
Na-observe ko sa mga pinupuntahan kong mga bilyaran sa Manila, parang lumalakas na ulit ang billiards.
Pero kayo, fan talaga kayo ng sport, no sport?
Yes. Ever since bata pa lang, mahilig na.
Ah, ever since.
Naghanap ako ng pwesto, nakita ko itong pwestong to. Medyo iniba ko yung concept. Hindi siya yung traditional na bilyaran na which is yung kinalakihan naman nating lahat. So, para sa mga nanonood, nandito kami sa Los Baños, Laguna. Ito ang premier na billiards hall dito sa the whole of Laguna. We offer premier tables and yung mga specs nito pang tournament talaga. Bisitahin nyo kami dito sa Otso Loco Billiards Cafe in Los Baños, Laguna. Thank you.
Ayan guys, puntahan nyo na para sa mga malapit sa area ni Boss. Maraming salamat, Boss, at hinost nyo kami dito sa napakagandang bilyaran nyo.
Yes, thank you. Thank you rin. Yes.
Maraming salamat at very warm ang welcome nyo sa amin.
Salamat. Thank you rin sa pagbisita sa Sharks.
Thank you very much.
Thank you. It's an honor. Thank you.